Hi guys, samahan niyo muna ako sa kaganapan ko ngayon tuwing umaga. Nagising lang talaga ako ng sobrang aga dahil may lumapit na aso na si Chloe. Grabe, ganun pa talaga ang mga Shih Tzu, no?
Grabe.
Sobrang hilig pala nila magdila. Kaya lang naman ako nagising na maaga dahil may mga pasok ba tong dalawa. Dahil maya-maya rin naman talaga isuwi na rin ako sa bahay namin. Kasi hindi naman pwede magpaiwan ako sa bahay nila Cyril, no?
Men.
Nakakahiya. Alam ko naman sa sarili ko na sobrang kapal ng mukha ko pero marunong ako mahiya, no? First time ko lang talaga sumakit yung mata ko dahil sa sobrang puyat ko. Kaya kinain ko na lang muna ng almusal dito sa bahay nila Cyril. Kaya yun, tapos na kami mag-almusal tatlo, ayan, pauwi na rin ako sa bahay namin. O diba guys, sobrang aga namin magising pero late pa rin tong dalawan to.
Men.
Oo nga pala guys, bago ko makalimutan, mga hindi pa pala nakaka-follow sa Facebook page ko, i-follow nyo na ako ha, para malaman nyo yung mga kaganapan ko sa buhay.
To. Tan.
Kaya fast forward na nga guys, ayan, nakauwi na rin ako sa bahay namin.
Ay. Men.
Maya na rin talaga maghihilamos na rin ako kasi hindi pwede hindi tayo mag-skincare, no? Dahil nagtiis ako ng sobrang pamamalat ng mukha ko sa kapag-hapdi ng mukha ko.
No.
Kaya kailangan natin talaga araw-araw mag-skincare.
Kaya no.
Kung epal tong kotse na to eh, no?
Care.
Wala naman tao sa labas pero nagbubusina. Kakatapos ko lang maghilamos, syempre hindi tayo pwede hindi mag-skincare, no? Hindi natin pwede papalagpasin yan. And marami akong nababasa guys dyan sa ano, sabi nila is peeling lotion lang din yung ginagamit ko sa mukha para mamalat. Hindi po ako ganun, no? Nag-honest review lang ako palagi. Yung beautiful talaga is namamalat talaga yung mukha mo kasi rejuve to loads. Ganyan lang yan. Kaya lang naman ako nag-rejuve guys kasi ano, yung noo ko kasi sobrang dami niyang lig dyan. Tapos, di ba ang dumi, ang dami niya nakuha. Ew. Ito ang next na ginagamit ko, yung sunscreen. Kahit nasa bahay lang tayo, gagamit tayo ng sunscreen. Baka naman Beauty Vault, no? Kahit pang maintenance set lang. Eh. Tsaka ang bango niya guys. Saka tapos na ako sa era na ano, na namamalat talaga ng sobra. Tapos na ako dun. Yung hapdi sa mukha, tapos na ako dun. Hmm. Diba guys, ang ganda sa mukha ng Rejuve. Ayan. Mag-absorb pa yan mamaya. Alam nyo ba guys, hindi pa ako nakatulog na maayos. Hindi ko alam kung bakit. Nahirapan ako matulog ngayon. Nagkape naman ako ng pero konti lang talaga siya. Dami talagang pasok sa utak ko ngayon. Hindi ko alam bakit. Ha? Kaya guys, yung tapos na ako mag-skincare, ayan, magpapahinga muna ako. Hindi, hindi ko talaga kaya hindi matutulog ng sobrang kulang yung tulog.
Oh.
Kaya magpe-pretend muna tayo na magtutulog-tulugan.
Kaya